Mga kabalen, ako po si JM De Jesus at nagbabalik tayo sa bagong episode ng Spotlight Podcast. At syempre ngayon makakasama natin ang isa sa mga naririnig nyo sa radyo araw-araw at naging kasama na natin kung kayo nagbabiyahe sa jeep, papasok na eskwelahan o kung sa mga ipapunta, sigurado narinig nyo na ang kanyang boses. Pero ngayon, bibigyan natin ng muka, napakagandang muka, ang boses na iyon. Palakpakan naman natin si DJ Tyra ng RW 95.1 FM. Ayan! Sige nga, DJ Tyra, paano ba yung boses ni DJ Tyra sa radyo araw-araw?
Sandali ha. Binola pa ako eh.
<laughs>
Pero ngayon niya lang po sinabi yan na maganda.
Hindi.
Araw-araw ko po siya nakikita pero <laughs> ngayon lang po niya sinabi yan.
Maganda.
<laughs> Oh.
<laughs> Kasi, iaano ko lang, ang una kong bisita dito sa building ng RBC, kasi ngayon RBC na tayo eh.
Yes.
So, ang dito sa RW 95.1 FM. So, that was siguro way back 2011, 2012, na kinikilig-kilig pa ako tsaka nilalamig ako doon sa booth ng RW. So, narinig-rinig ko na din yung boses ni DJ Tyra noon.
Oh.
So, parang, alam mo yung mga boses ng mga DJs, diba? Sobrang lamig, sobrang ganda. Tapos, eto nakita ko siya personally. Alam mo na fanboy ako na finally, <laughs> fanboy, tapos question mark.
Uy, fanboy. Sigurado ka, <laughs> fanboy.
<laughs> So ngayon, DJ Tyra, syempre gusto nating malaman, paano ba nagsimula?
Ah.
Ano ang journey ng isang DJ Tyra? Kasi ako alam ko na personally na isa kang scholar sa Manila, sa St. Scholastica's College.
Ay, ganun ba yun?
<laughs> Hindi ba ganon?
<laughs> Oo.
<laughs> So ngayon, paano nag-start ang journey? From siguro nung college ka until dun sa paano ka mapasok sa RW 95.1?
Okay, sige, umpisa natin nung high school pa lang. So, nagkakaroon ng mga symposiums and all.
Mm. Mm.
And merong mga nakakarinig sa akin and they began telling me na, "Uy, pwede ka sa broadcast," sabi ganon.
Mm.
Kasi medyo malaki yung boses nga.
Mm.
Madalas nga napagkakamalan po akong lalaki, even nung ako'y bata pa.
Mm.
Naalala mo na, ewan ko kung dinatnan mo na yung kapag magpe-place ka ng call sa PLDT, magda-dial ka ng ano, operator yun ah.
Mm. Mm. Ah.
Tapos sa dial, tapos sabihin ko, "Hello, good afternoon. I'd like to make a call for Miss Shirlene Gonzalez. And this is coming from Carla Mendoza." Kunwari, ganon.
Mm. 'Di ba ang gandang boses?
E di sabihin ng operator, <clears throat> dadial, "Hello?
Mm.
Here's a call from Mr. Carlo Mendoza for Miss Shirlene Gonzalez." Kulang na sabihin ko, "Babae po ako." Ganon.
<laughs> Mm.
So madalas mapagkamalan lalaki kasi nga ang laki ng boses. So parang isa yun sa mga naging sign sa akin na Baka sakali nga ang aking landas ay patungo sa larangan ng broadcast.
Oo. Mm. Oo.
So, ang ginawa ko sa after high school, nagkolehiyo tayo niyan, sabi ko sa sarili ko, nung gusto kong mag-aral sa isang eskwelahan sa Maynila na kung saan mas maraming opportunity for broadcast, for broadcasters or broadcast graduates and all.
Mm. Mm. Yeah. Yes.
So, naghanap ako ng scholarship actually.
Mm.
Kasi, hindi po kami mayaman, hindi po kontraktor ang aking mga magulang. <laughs> Kaya, opo.
Hindi po ano ng ahensya. <laughs>
Kaya, nag-effort po talaga ako. Sabi ko sa parents ko na gusto ko mag-aral sa Maynila.
Mm.
And sa awa ng Diyos, mayroong mga tao naging instrumental sa pagkuha natin ng scholarship mismo sa St.
Mm.
Scholastica's College, Manila.
Kulasa si DJ Tyra.
Yes. Ever since
Mm.
kinder, paka ko, Saints ko na.
Saints ko. Mm.
Tapos, ipinagpatuloy ko yon ng kolehiyo.
Mm.
I was able to get scholarships. So, sa Saints ko, it's full scholarship with allowance pa yon.
Mm. Yes.
Tapos, yung isa UST, half scholarship.
Mm.
Tapos, walang allowance.
Mm.
So, obviously, of course, gugustuhin ko yung dun sa wala na akong babayaran.
Yes. Mm.
So, nag-aral ako sa Saints ko as scholar.
Mm.
And isa ako sa mga masuswerte kasi I was the last scholar under the AB Communication Arts, major in Mass Communication.
Mm. Mm.
Ako yung pinakahuling nag-graduate. Oo.
Oh.
After that, nawala na yung scholarship sa course namin.
Mm. Pinatapos ka lang ni Lord.
It seems. Oo. Kaya ako po'y malaking pasasalamat talaga sa mga naging instrumento po sa aking pagtatapos.
<laughs> Mm. Mm. Mm.
So, yun.
Ngayon, tumungo tayo kasi pag-graduate ni DJ Tyra, syempre maghahanap ka na ng trabaho.
Yes.
Napag-usapan na natin noong isang araw. <laughs> Naalala ko pa din. Natatawa ako dun sa kwento. Sige po, ikwento po natin.
Oo.
Paano ba nag-apply ng trabaho?
Oo.
Paano napasok sa RW si DJ Tyra?
Yes. Okay. So, hindi agad-agad sa RW ako. So, syempre, ano ba yung mga available na pwedeng pag-applyan dito sa ating probinsya?
Mm. Mm.
Kasi after graduation, umuwi muna ako ng probinsya.
Mm. Well, yeah.
So, nung nalaman ko yung mga stasyon na pwedeng pag-applyan, I search, I search. Until nag-apply nga ako sa isang stasyon.
Mm.
Huwag ko na babanggitin kung saan.
Mm. Oo. Ayan, tandaan nyo, ah.
Eh, di apply ako.
<laughs>
Apply, apply ako. Tapos nakausap ko yung, hindi ko alam kung manager o yung owner ba yon.
Mm.
Tapos parang lumitaw na wala kang experience.
Oo.
Anong maitutulong mo?
Oo.
Parang I felt na, oo, parang hindi ka sufficient para sa trabaho dito and all.
Ang sakit nun, no? <laughs> Mm. Mm.
So to cut the long story short, hindi ako natanggap.
Mm.
So after nun, edi syempre umuwi ako. Pag uwi kong ganyan, sakay ako ng jeep. Sakay ng jeep. Mamaya, bago ako bumaba, naghahanap ako ng wallet sa bag ko, hindi ko makita. <laughs> Bababa na ako, malapit na intersection.
Wala. <laughs>
Sabi ko, patay. Hindi ko yata nadalang wallet ko.
Walang pamasahe si DJ.
True enough.
<laughs>
Wala akong pamasahe. <laughs> So, edi, anong gagawin ko? Sabi ko, wala akong choice kung hindi. Ganito na lang, sige. Sasabay na lang ako sa mga bababa. <laughs> Hindi na lang ako paparamdam kay Manong. <laughs> O, edi, successful naman. Bumaba ako, tapos ang ginawa ko, instead na mag-jeep ako uli, pauwi sa amin, sumakay ako ng tricycle para diretso sa bahay.
Para doon ka nahihingi ng pambayad sa tricycle.
Oo, correct. Para makuha ko yung pambayad ko dun sa wallet sa bahay.
Oo.
Kaya, yun, sabi ko nga, of all the times na makalimutan ko yung wallet ko, that was the time pa.
Yeah.
So, hindi ako natanggap doon. Tapos gano'n pa naging experience ko, ano?
So, napakalungkot nung araw na yon for you, ma'am.
Oo, parang feeling ko, naku, am I really meant to take this path?
Yeah.
Sabi ko. Eh di, kami kasi, mahilig kaming makinig sa radyo.
Yeah.
So, isa, in fairness naman, isa sa pinakikinggan talaga namin is RW.
RW.
So, kaya ganun ko nalaman na, ay, may stasyon pala. Try kong mag-apply.
Oo.
So, nag-apply ako, nag-submit ako ng resume and all. And I was able to pass naman yung examination and then na-final interview ako <laughs> kay Sir LPL.
Yes.
Alam mo, ngayon as I look back, isa ako sa mga masuswerte na nabigyan ng pagkakataon na personal kong makausap, makatrabaho si Sir LPL kasi ang dami mong matututunan sa kanya.
Personally. Yeah.
Sabi ko nga, hindi man ako natanggap dun sa unang in-applyan ko, but I felt that the Lord has better plans for me. Kaya I always say, kung merong mga hindi natutupad sa mga plano niyo sa buhay, it's not rejection, it's actually redirection.
Yeah.
And the Lord will lead you dun sa palagay niya na, oh, dito ka.
Mas fit.
Oo. Ito ang inihanda ko para sa'yo.
And DJ Tyra has been with RW for the past 25 years.
Yan. Yes. Since 1999.
25 years na si DJ Tyra. Imagine, simula dun sa pag 1, 2, 3 niya sa jeep.
<laughs> Yes.
<laughs> 25 years na siyang DJ sa RW. Pero ngayon, lagi pong tinatanong sa lahat ng mga DJs, bakit DJ Tyra ang iyong pangalan?
Oo. Oo, bakit nga ba? Kasi ang totoong kong pangalan po kasi, sabi ko, hindi yata akma sa radyo. <laughs> Dalawang pangalan ko eh, kasi yung isang pangalan ko, parang bata. Yung pangalawang pangalan ko naman, parang bold star.
<laughs>
So, pumili ako ng pangalan na somehow, hindi naman sweet girl, pero relate naman sa akin kasi ako po'y binayayaan ng isang kayumangging kulay.
Pang sweet girl. <laughs> Oo. Mm.
Kaya sabi ko, hahanap ako ng pangalan na pang supermodel naman.
Mm.
At least, kahit sa pangalan man lang, maging supermodel ang lola mo.
Oo. Tyra Banks.
O, Tyra Banks ang naisip ko dyan.
<laughs>
O sige, so doon nagsimula ang DJ Tyra.
Mm. Ah, buti na lang hindi naging DJ Naomi.
Yes.
I was actually considering Naomi. Kaya lang masyadong foreign sounding ang Naomi.
Oo. Yes.
So, mas madaling i-pronounce ang Tyra. At saka usually, two syllables is okay pagdating sa DJ name.
Yes. DJ.
Mas madaling matandaan, Tyra versus Naomi.
Yes. Hindi siya <laughs> Kasi dalawa silang supermodels nun eh.
Ayun, mabuti naisip mo yung Naomi na yan. Kasi kakulay ko din yan si Naomi Campbell.
Yeah.
Yes, correct, correct.
Ang naiisip natin sa radyo, syempre hindi nyo sila nakikita araw-araw. Kumbaga, ngayon, uso na yung Facebook Live, nakita, well, soon, makikita nyo na din sa TV ang ating mga DJs sa CLTV.
Ganun?
Soon, soon, soon.
<laughs> Aha.
Pero ngayon, gusto po nating malaman, gaano ba kahirap na sa araw-araw for the past 25 years, eh, may mikropono sa harap mo, nagsasalita ka. May mga panahon ba na parang napagod ka din, na parang gusto mo na lang din manahimik ng isang araw, parang ganun?
Alam mo sa una, matatakot ka sa microphone. Ikaw, na-experience mo yon?
Yes, kasi usually nakaka-pressure.
Oo, nakaka-pressure, di ba?
<laughs>
At, oo, nakaka-pressure. <laughs>
Yung nakaka-pressure, 10 minutes na.
Parang dami pa natin din nako-cover.
<laughs> Oh,
So, sa una, nakakatakot, nakaka-pressure. But as you go along, mae-enjoy mo na eh. Nung una, I am having really butterflies in my stomach kasi kabado ako.
Yes.
Parang sabi ko, I need to be a voracious reader. I need to know a lot of things for me to share.
Yes.
Pero we have learned the ropes on how to do it.
Yeah.
And ini-enjoy na namin at naging parte ng sistema namin ang pag-on-board, ang pagdi-DJ, pag-share ng mga information, at pag-engage sa ating mga listeners either via radio, via YouTube.
Yeah.
Ang dami na kasi ngayon eh, Facebook Live, TikTok and all. At yung nakikita namin, yung response nila, ayun ang nakakapagpa-fuel sa amin to keep on going on.
Yeah.
Tinry kong mag-ano eh, well, I have resigned before after almost 1.5 year or 2 years yata yon. Tinry ko sa Manila Advertising Agency. But sabi ko, naku, hindi na ito ang mundo ko. Ako ay isang proud probinsyana. I'd like to go back.
Yeah.
And I really went back. And doon ko all the more na-realize, masarap ang buhay sa probinsya.
Yes.
Kaya, gladly, si Boss Perry and the management accepted me back and the rest is history. Kaya, all in all talaga, 25 years, starting 1999 after graduation.
Yes.
Di ba? Tagal na.
Ang tagal na ng 25 years.
Ang tagal na.
Imagine, 25 years yun na siyang naririnig sa radyo. Pero ngayon, DJ Tyra, ano naman yung kumbaga nagfu-fuel sa'yo kasi for the past 25 years, kumbaga parang nagawa mo na halos lahat eh.
Kumbaga, siguro halos lahat siguro ng salita sa dictionary nasabi mo na. <laughs> So ngayon, ano yung nagpa-fuel sa'yo na hindi, kaya ko to, meron pa tayong kailangan matutunan? For you ba araw-araw gano'n na everyday, it's a learning experience?
Yes. Yes. Siguro ang difference ng trabaho natin sa ibang larangan is marami tayong natututunan araw-araw. Hindi siya nakakasawa.
Yeah.
Yun yung ano eh, for me, that, well, aside dun sa love namin sa trabaho, sa music, sa broadcast, sa radio, and now we are beginning to be on TV as well. And yung interaction with the people actually, at saka yung, ano mo yun, yung meron kang purpose sa mundong ito, which is to make the people informed and entertain them. Lalo na ang dami nangyayari ngayon, ano? But making them informed at the same time, inspiring them or maybe entertaining them will really mean a lot. Parang nakikita mo yung essence ng pagka-being mo. Kaya kami, like ako, sabi nga nila, 25 years ka na at dyan ka pa din? Why not? Di ba? Once kasi you enjoy what you're doing, hindi mo mamalayan ang paglipas ng mga panahon, ng mga taon at panahon.
Panahon. Ganun po kami dito sa RWCLTV. Well, technically ngayon alam natin na RBC Media Group na po kami.
Yes, integrated na po.
Kasi everyday, kung passion mo talaga, yung parang nakikita nyo kami dito, parang naglalaro lang kami. Pero we're very professional sa trabaho when it comes to talagang yung sa work namin.
Oo. Yes.
DJ Tyra, alam natin ang RW nag-start siya nung pagputok ng Mount Pinatubo.
Nung naglalahar na.
Naglalahar na.
Yes, oo.
Tapos, gaano, is it a proud moment sa'yo na after all these years, ang tagal ng panahon, nandito pa din ang RW at isa ito talaga sa mga nangungunang TV stations dito sa probinsya ng Pampanga, sa Central Luzon. Tapos talagang isa na talaga siya sa mga pinapakinggan ng mga tao kasi nagsimula tayo public service talaga eh.
Oo. Yun talaga pinaka-reason kung bakit itinayo ng ating late chairman na si Mr. Levi P. Laos, ano, ang ating founding chairman, ano.
Yes.
At ako hinahangaan ko siya doon sapagkat imagine mo kasagsagan ng pagbaba ng lahar, pagragasa ng lahar, eh tinayo niya ang radio station because of his love for the province of the city of San Fernando and Central Luzon.
Yeah. Yes.
So, sumugal siya dahil gusto niya maging informed ng mga tao sa nangyayari. At, well, that is the very essence why RW was awarded by the KBP Golden Dove Award as the best FM station in the country.
Yes.
Yung pinakaunang award na nakuha natin, beating other national stations dahil napakalalim ng reason kung bakit naitayo po ang RW 95.1 FM.
Yes.
And I'm very happy that I am part of this institution, although hindi ako isa sa mga pioneers, sina Boss Perry yan.
I am part of the coming years then, and we are serving the purpose why the station was really put up, and nagpapatuloy pa rin po iyan, especially now that integrated na po ang radyo at saka ang TV.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Saka nangingilabot ako kasi imagine kung makikita nyo, ang haba na ng institusyon na tong nai-interview ko, guys. <laughs>
Grabe naman, parang tanda ko na.
Hindi naman.
<laughs>
Parang kumbaga isa na talaga sa mga nag-solidify ng pangalan niya dito sa RBC Media Group specifically.
Kulang na lang sabihin mo, fossil. <laughs> Di ba naman?
<laughs> Ngayon, dumadami na mga estudyante na nag-communication arts, broadcast journalism, lahat ng gustong pasukin ng TV, ang journalism, ang radyo, ang print.
Oo. Yes. Mm. Mm.
For you, ma'am, gusto kong tanungin, ano ang maibibigay mong payo sa kanila?
Mm.
Kasi hindi naman lahat nabibigyan ng opportunity na mapasok kasi ilan lang naman na mga vacant na positions eh.
Mm. Mm.
'Di ba?
Yes, yes.
So, ako personally, naranasan ko yan. Kung hindi na talaga ako sinuwerte, di naman ako makakakuha din ng posisyon.
Oo. Oo.
Parang mapanghihinaan sila ng loob, tama ba?
Oo.
Yung na-feel mo kanina, ano ang dapat nilang gawin para mag-push through dun sa mga ganong situations?
Yes. Yeah, you just have to listen kung ano sinasabi ng puso mo. Kapag sinabi ng puso mo na ito ang direksyon na tatahakin mo, just go on.
Mm.
Kahit sabihin mong may mga pagsubok along the way, huwag kang panghihinaan ng loob.
Mm. Mm.
Kasi if you're really meant to be in a place, in a situation, dadalhin at dadalhin ka dyan.
Mm.
Hindi, malamang hindi ngayon, but in the future, in few years' time, maghintay ka lang.
Mm.
Lalo na kung yun talaga yung sinasabi ng puso mo, yun ang passion mo, yun ang desire mo.
Mm. Yes.
Just keep on doing your thing until it will be given. Jessica Sanchez was finally hailed as the champion, di ba?
Mm. Yes. Congrats! Yes!
Ang saya-saya lang na yung mga unang competitions niya, hindi siya nanalo. Hindi siya yung champion.
Yes! Runner up.
Correct.
Mm.
But now is the perfect time for her. And ang napakaganda pang nakita ko was buntis siya.
Mm. Buntis siya. <laughs> Oo.
And yung tummy niya kahit kailan hindi itinago yan. So it means, kung ano man ang ibigay ng pagkakataon sa'yo, huwag kang panghihinaan ng loob.
Yes. Yes.
Kung ano passion mo, i-push mo lang yan until dumating yung tamang panahon.
Mm. Mm. Tandaan natin kasi napag-usapan namin meron kaming closed door interview. <laughs> Closed door interview nung isang araw na lahat ng opportunity na hindi ibinibigay sa'yo ay hindi yan rejection.
Oo. Yes.
It's a redirection kung saan ka nababagay.
Hindi. Correct. Yeah.
Kumbaga, meron ka pagdadaanan, syempre hindi mo makukuha yung prize na yon, yung gusto mong makuha ng ganun kadali eh.
Mm-mm. Yes, yes.
Yung hindi mo siya mananamnam hangga't hindi mo napagdaanan yung mga kailangan mo pagdaanan before you reach your goal, 'di ba?
Oo. Totoo yon.
Seryoso ako bigla. <laughs> <laughs> Ngayon, kasi DJ Tyra, ang nangyayari sa season 1 ng Spotlight, eh, pinapakausap ko ang guest ko doon sa younger self nila.
<laughs>
Ngayon, ang gagawin natin, si DJ Tyra has been with the RW 95.1 ng 25 years. Kung kakausapin mo ang future DJ Tyra, ano ang sasabihin mo?
Ah, ang future DJ Tyra.
Yes.
Well, it will be the same Tyra na gustong mag-entertain, magpasaya ng tao through music, through information, and it's the same Tyra who would love to have conversations with you, our listeners, with our viewers, and let's talk about life. Kasi, kung minsan ako, di ba, sabi ko sa'yo nung minsan, kung minsan you begin to question the Lord, bakit nangyayari sa akin ito? Specifically, mga challenges sa buhay natin. But then again, later, I realized may purpose pala ang lahat ng yan. Kaya, we will, kumbaga, kung ano man ang mga inspiration that we get, learnings that we get from life experiences, we would love to share it with you, even kahit na tayo ay tumanda na. We will keep on doing that. Kasi there are a lot of people who are being challenged na kung minsan nawawala sila dun sa path na kapag napanghinaan na ng loob, hanggang doon na lamang, o kaya mag-iiba na ng way or whatsoever. So, just keep on track. Diyan ka lang dapat. Until you really find your purpose. And basta we will keep on doing this.
Yes.
Kasi napaka-fulfilling po.
For the next 25 years pa. <laughs>
<laughs> Oo, lalo na yung legislative franchise po natin have been approved for another 25 years.
Well, 25 years pa po kami makakasama ulit. <laughs> Well, tandaan nyo, kaya kung hindi nyo maintindihan ano nangyayari ngayon, darating ang panahon, magmamatter lahat yan.
<laughs> Yes. You will understand.
<laughs>
At kaya yung song ni Pops Fernandez na "Kaya Pala, Kaya Pala, Kaya Pala."
Oo. <laughs>
Eventually, maaawit mo rin yon and you'll find out the reason why.
Mapapagano ka na lang, kaya pala. Ganyan.
Ah, diba?
Sige, DJ Tyra, pasalamatan mo lahat ng mga, ang tawag sa mga fans mo.
O, sa ating mga avid listeners.
Yes. Pasalamatan mo lahat. Kung may gusto kang batiin, lahat ng mga DJs natin na kasama din natin sa RW, go ahead po.
Yes. Sa lahat po ng mga taga-subaybay, tagapakinig po ng RW, maraming maraming salamat sa pagpili po ninyo sa pakikinig po sa inyong istasyon sa RW 95.1 FM. We've been in the industry for 30 years and we will keep on, of course, giving you the information that you need and entertain you with the beautiful music. At kung ano man ang panahon, nandito po kami parati. At kung meron kayong gustong ipa-shoutout, just get in touch with us. We would love hearing you guys.
Yes.
At the same time, kapag meron kayong napapakinggan sa labas na nakatune in, we really exert the effort in getting the names para ma-shoutout po namin kayo.
Yeah. Shout out sa ere.
Iba po yung joy that you give us whenever we listen to people na, "Uy, nakikinig kami sa inyo. Uy," o kaya by chance, dumaan ako sa isang establishment and they are listening.
Yes.
I'd really say thank you and exert the effort in greeting them.
Mm.
So, ayan, but just get in touch with us.
Mm.
Magkwentuhan po tayo.
Mm.
Kung ano man po ang laman ng puso po ninyo, let us know as well. Magkwentuhan lang po tayo. At maraming salamat at sana'y panatilihin po ang pagsuporta po sa inyong Countryside Radio na ngayon po ay integrated na rin po with CLTV36.
Mm. Yeah.
Muli, maraming salamat. We are celebrating our 30 years and you're part of it.
Yes, palakpakan natin, DJ Tyra, Kenny na ka.
Thank you. <laughs> Gawin mo nga yun.
<laughs>
Kapag sinabi ko, nukarin ka pa, sasagot ka ng Kenny ka.
Kenny na ka. O, sige.
Yung pinaka-sultry, yung pinaka-sexy.
Sige. Sige.
Sige, pakinggan po natin ngayon si JM.
Mm.
Nukarin ka pa.
Kenny na ka.
Parang nananakot yata.
Ah.
<laughs>
<laughs> Kasi November 1 daw ilalabas yung ano ko. <laughs> Ayan, palakpakan natin, DJ Tyra.
Thank you!
Maraming salamat. Ako po si JM De Jesus and this has been Spotlight, ang podcast po ng CLTV36. Maraming salamat po.